Isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. At narito po ang Samahang Kapatiran ng Bayan sa pangunguna po ng aming Pangulo, Attorney Virgilio Gagarin Fabros. Gayon din po sa aming pangalawang Pangulo, si Chris Marsan, at sa lahat po ng mga BOT na tumutulong dito po sa ating Samahang Kapatiran. Narito po kami upang ika nga'y damayan ang kapatid nating yumao sa Samahang Kapatiran ng Bayan. Ay, siyempre sa ating pong gumagabay na isang kasama, si Kuya Diego Poklong. Sa amin pong mga kasamang narito, muli isang magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa iyong mga kamay ay inaalay namin ang kaluluwa ng aming mahal na si Aurelio na pumanaw. Sa iyong walang hanggang awa, patawarin mo po siya sa kanyang pagkukulang at tanggapin mo siya sa iyong kaharian na may kapayapaan at liwanag na walang hanggan. Salamat po sa buhay na kanyang isinabuhay, sa lahat ng kabutihang kanyang inaibabahagi at sa pagmamahal sa kanyang na kanyang ipinadama. Pagpalain mo rin ang kanyang mga naiwang mahal sa buhay. Bigyan mo sila ng lakas at pag-asa sa kabila ng lungkot at pagdadalamhati. Naway magpatuloy kami sa aming samahan na may pagkakaisa, inspirasyon at pananampalataya bilang alaala ng kanyang buhay at pamana. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Amen. Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang. Di ko ninais na ako isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang, Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao'y Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi mo mang bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? <clears throat> Nagmula sa lupa, magbabalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano mang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano man ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Sa mundo, ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang, Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa'y isapuso mo. Maraming salamat po. Ang Kapatiran po ng Bayan ng Guimba po ay mayroon pong 266 na membro pa lamang po. Ang nalikom po naming kapirahan po ay meron po tayong 6,400. Si Consi King Fabros po, nagbigay po ng 1,000. Si Attorney Virgilio Fabros po ay nagbigay po ng kalahating kilong bigas po. Yan po yung, ay, kalahating kilong 25 kilos na kaban na bigas.
Kalahating kaban. Kalahating kaban. Kaban. 25 kilos.
Yan po yung kabuuan po nung aming ipapamahagi po sa inyo na bilang tulong po, kapamilya po ng Kapatiran ng Bayan ng Guimba. Iaabot po namin sa inyo po itong konting pong tulong po sa inyo. Kasama po ng aming sekretary po, si Ma'am Lara.
Ito na lang anak niya, ate.
Sino? Ito, tanggapin mo, sister, yung aming pinamahaging tulong.
Salamat po sa binigay niyong tulong sa amin.